Without mental reservation or purpose of evasion.
So help me God.
So help me God.
Isang supermajority o labing siyam sa dalawamput apat na senador ang bumoto para manatiling Senate President si Senador Chiz Escudero. Lima lang ang bumoto para sa katunggali niyang si Senador Tito Sotto. Nanatili namang Senate President pro tempore si Jinggoy Estrada. Nangyari ang botohan sa unang Senate session ng twentieth Congress, ang unang pagkakataon na nagsama-sama ang labindalawang senador nakakahalal lang noong Mayo at ang isang dosenang senador na hanggang twenty twenty-eight pa ang termino. Si Senador Joel Villanueva ang nag-nominate kay Escudero. Binigyang pugay niya ang pagtindig ni Escudero lalo na nang bahain ng kritisismo ang Senado sa pag-handle nito ng impeachment ni Vice President Sara Duterte.
Napakarami pong sinalag ni Senator Escudero para protektahan ang ating minamahal na Senado. At sa inilabas po na desisyon ng Korte Suprema tungkol sa impeachment, ang tanong, ang tanong, Ginoong Pangulo, hindi pa po ba klaro na tama ang landas kung saan dinala ni Senator Escudero ang buong Senado?
Si Villanueva ang iniluklok na majority leader, isang posisyong hinawakan niya na noon bago magbitiw sa pwesto nang palitan ni Escudero si nooy Senate President Migz Zubiri. Si Zubiri naman ang nag-nominate kay Sotto. Anya, tried and tested na si Sotto bilang leader, lalo na't naging S P na rin ito sa ilalim ng Duterte administration.
Let us elect a leader who can help the Senate rise above the noise and establish itself once again as an institution dedicated to nothing but the best interests of the Filipino people.
Sa huli, higit pa sa kinakailangang labintatlong boto ang nakuha ni Escudero. Kabilang dyan ang mga kaalyado ni Opposition Senator Risa Hontiveros na sina Senador Bam Aquino at Senador Kiko Pangilinan. Giit ni Pangilinan, hindi siya kaalyado ng administrasyon pero naniniwala siyang makatutulong sa food crisis ang pag-upo niya bilang chairman ng Committee on Agriculture.
I say that our aligning with the majority does not and will not undermine our ability to remain fiercely independent as a senator of the Republic.
Sa halip na maging independent senator, umanib si Hontiveros sa five-member minority bloc, pinamumunuan ng ngayon ni Sotto bilang inihalal nilang minority leader. Aminado si Hontiveros na may mga pagkakaiba sila ng opinyon, pero iisa raw ang kanilang layunin pagdating sa pagsusuri at pagbabantay sa kapangyarihan.
At walang problema kung on an issue-to-issue basis, may mga hindi kami pagkakapare-pareho lagi ng posisyon. I have always been and I will remain an independent-minded senator.
Panawagan ni Escudero sa mga kapwa-senador magtrabaho at magtulungan sa kabila ng ingay politika.
Ang mga pagkakaiba po natin ay hindi sagabal. Bagkus ito ang nagbibigay saysay sa ating mga deliberasyon.
And in the twentieth Congress, as in those before it, there will be many deliberations and discussions, some more contentious than others. In these moments, I pray we choose to listen more, not to shout louder, to disagree without being disagreeable, to always be respectful and to respect each other's opinion.
Bago matapos ang sesyon, inanunsyo ni Majority Leader Joel Villanueva na nagpatawag ng All Members Caucus si Senate President Chiz Escudero para bukas. Ayon kay Villanueva, mga panukalang batas ang pagmimitingan, pero posible raw na matalakay na rin ang impeachment proceedings ni Vice President Sara Duterte matapos ngang maglabas na ng desisyon ng Korte Suprema na unconstitutional ang impeachment complaint na isinumite ng Kamara sa Senado. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.